Hi, hello mga katombi. I-share ko lang sa inyo na kung saan kami kumain ng Eat All You Can. So, ito ay nagkakahalagang twenty-six point something euros. And alam niyo ho, super sarap ho ng pagkain. Lahat ho ay nandyan na. Lahat ay makakain ninyo. Yan ho, ang address nasa Paris fourteen. And kung kayo'y nandito na sa Paris, ay puntahan nyo na lang ho. At ang mga metro naman ho dito ay hanggang alas dos ng madaling araw. Ito ho ay isang Chinese, uh, restaurant and unlimited na ho ito. Talaga naman ho ay super super sarap. Wala ho itong allotment na oras at kung hanggang saan mo gustong kumain ay kumain ka laang at kung anong kaya mo kainin ay kainin mo ng lahat. Ay talagang mananawa ho kayo. Ay ako ho dito ay kaunti lang ang nakain kasi ho bawal ho sa akin ang sobrang dami ng kinakain. So ayan ho yung mga pagkain na inyong makakain at mga seafoods. Ay talaga naman ho may mga marami din ho siyang prutas. Ay sarap ho ng mga seafoods. Oh, kita nyo naman no. At pagkatapos ho, kaya kami kumain siya kasi ho birthday ho ng aking kasama sa bahay. So in-invite niya kami and ayan na ho ang mga prutas. Ang sasarap po talaga, the best. So enjoy watching and kung gusto nyo hong malaman talaga ang buong details, i-P M nyo lang ako.
And syempre, bago kami umuwi, nagpicture-picture muna ho kami doon. Ang ganda ho pag gabi. Maganda ho ang Paris kapag gabi. So, ayun lang and God bless you more po. And please like and share.